Hello everyone! Welcome sa aking YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat. At kung napapansin ninyo, ngayon lang uli ako naka-upload ng video dahil nga sa medyo busy tayo sa trabaho. At ngayon lang ako nagkaroon uli ng time para makapag-vlog. Ano? So ngayon, isang malungkot na balita muna, no? Yung brand, Japanese brand na Fernandes, kung kilala ninyo at alam ninyo yung brand na yan, i-search na lang kung hindi nyo alam yung Fernandes Guitars. So, sila ay nagsarado na, no? So, noong July, itong July lang sila nagsara, dahil nga siguro marami na kasing competition, plus base sa pag-research ko ay masyado kasing nagkaroon ng maraming sales, no, sa second-hand market. So maraming mga Fernandes at iba pang brands ang umikot sa second-hand market, kaya wala na masyadong bumibili ng brand new product sa Fernandes. So that's why nagsarado na sila and of course nag-file na sila for bankruptcy. However, so yun ang malungkot na balita, no? So kung ano yung makikita ninyo mga Fernandes guitars ngayon, either second hand yan or yung kanilang huling stocks na yan, no? Pero wala na, stop na sila sa kanilang production. So okay. So ngayon, pag-uusapan natin, since sinabi ko nga Fernandes guitars, so meron ako ditong pinakaunang electric guitar ko. Nakita nyo na rin to sa iba kong mga videos. So ito yung aking Fernandes guitar, no? Na ngayon ay aayusin ko. So nag-aantay na lang ako ng mga pyesa. Pag dumating na yung mga pyesa ay maayos ko na ito ng maigi. So yan. Yan po, no? Yan. So ngayon, matagal na ito sa akin. So nabili ko to second hand, ano? So isa ako sa mga bumibili sa mga second hand market. So since wala namang Fernandes guitar dito sa Pilipinas na shop, so nabili ko to sa isang Japanese second hand store, no, sa Manila. So sarado na rin yung shop na yun. Yun yung PC Park Japan sa may Farmers Plaza, Cubao noon. Pero ngayon, nung last time na pumunta ako, like 2018, kung di ako magkamali, pumunta ako. Kasi na 2018 o 2019, pagpunta ko wala na. So nabili ko to 2017 eh. Mga around June. June ko siya nabili. So Wala na, hindi na available yung brand na to anymore. So itong mga nakikita nyo ngayon, either second hand or last na ng stocks, no? So ngayon, ang naging problema rin, dahil sa kalumaan na rin, eh, may mga tinamaan na ng kalawang. Especially yung mga screws, tapos yung dito yung saddle natin, kinain na rin ng kalawang sa kalumaan, ano. Although iniingatan ko talaga ng maigi ito, pero dahil na rin sa tagal, tsaka second hand na rin siya, yung talagang nasisira talaga, ano. So ngayon, isa rin sa mga naging problema natin ay yung volume knobs natin dito. So ito ay nasira na, so kailangan ko siyang baklasin. Hindi ko siya hindi ko siya matanggal dito sa nut niya, no? So kailangan ko siyang baklasin sa likod. Ayan. Binaklas ko yung potentiometer niya sa likod para mailabas ko yung knobs dito. So binaklas ko siya. Kaya yun. So bumili na ako ng bagong knobs. At parating ito siguro before end of the month. So magko-continue tayo ng another video kung paano ko ayusin. Tapos, dito ko lang din na-discover na yung mga pickups ito ay maganda pala, no? So, ito ay Gotoh pickups. So, yan. Ito. Yan, no? Gotoh pickups. Kung hindi nyo makikita yan, pero nandito yan sa likod, makikita nyo yung brand ng pickup. So, maganda yung pickup niya. Tapos, yung pihitan nito, yung kanyang tuning pegs ay Gotoh din. So, more on Gotoh hardware ito. So, that's why yung ipapalit ko dito, either US made na mga brand or Gotoh din, no? Para kahit papaano yung mga replacement parts niya ay magandang klase din. Tapos, lalagyan ko rin ito ng shielding para medyo mas less yung hum, no? Yan, medyo mainit. <laughs> So, anyway, so ito lang muna sa ngayon yung ating video, ano, itong content natin for now. So, pag dumating lahat ng pyesa ko, pati mga screws, ano, screws lahat, bumili na ako para isang ano lang, pati yung mga cap nito dito, yung mga cap dito sa tone and sa volume, bumili na rin ako. So, medyo malaki-laki rin yung nagastos ko para sa mga pyesa, no? Mga maliliit na pyesa. Pero anyway, okay lang yon as long as maibalik ko siya sa dating ganda. O at least, yung may play ko siya ulit, no? Hindi, kasi ito yung pinaka main guitar ko na dati everyday ko talaga siya ginagamit. But now, medyo natambay siya dahil nga sa mga naging problema niya. Naging grounded na siya and everything. Tapos sa iba, hindi ko na mapihit yung volume knob kasi nga matigas na dahil sa kalawang and yun pa. Tapos maano na siya. Kaya Ayusin ko to ng maigi. Kasi plano ko sanang bumili na lang ng bagong gitara. However, nanghinayang ako eh kasi hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito sa gitarang to. So mas maigi pang ayusin ko na lang, i-restore ko ano yung kaya kong i-restore. And then para ma-play ko pa siya ng matagal pa, no? Kasi yung kanyang fret bars naman, bearable pa, although may mga kain na siya ng strings, pero bearable pa siya. So kayang-kaya pa, tatagal pa ito ng mga ilang panahon pa bago tayo magpapalit ng fret, no? Frets. So anyway, nag-research din ako. So hindi ako guitar luthier, ano? Pero dahil nga dito sa Palawan eh walang guitar luthier talaga na shop dito. Walang luthier shop dito. So medyo research research na lang and then yun nga, ingat na lang sa pag ano. So by the way, sa na-experience ko na rin naman magpalit ng some of the parts dito sa body. So yun na lang. Ang hindi ko lang kayang gawin for sure yung pagpalit ng fret bars. So yung fret bars, since okay pa naman, hindi ko muna gagalawin yan. Kung sakaling makapa-Manila ako, doon ko na lang sa Manila ipapagawa itong mga frets. Papalitan ko ng panibagong frets para tapos papalevel ko na. So sa ngayon, ang kayang-kaya ko lang gawin dito is palitan yung potentiometer, yung volume potentiometer, yung bridge saddle, yung paglagay ng shielding, yun, kayang-kaya kong gawin yan. Yun. And then yung, syempre, linis, ayan, kayang-kaya kong gawin yan. So sa susunod na video, samahan nyo ako sa pag-restore kahit papaano nito ang aking Fernandes guitar. So again, see you next time, and bye muna.